Ayun, may nagro-ronda doon mga kalapatids. So yung nandyan oh. Kasi nawala yung ano eh, yung blue bar ko eh, yung ano, yung may ring na Japan. Baka nakasama rito eh, sa nagrorondang ito eh. Yan oh, marami nagroronda oh. Yan, dyan yan sa may ano, sa may kabilang kalye. Nawala mga kalapatids eh, bale ano eh. Ayun, two, four, six, eight, ten. Mukhang sumama na ata dyan sa nagronda eh. Kanina nandun lang eh. Bahala na siya mga kalapatids, baka bumalik pa naman. Sayang nun, blue bar pa naman yun, tapos ano yun eh. May ring na Japan yun eh. Tingnan natin dito mga kalapatids. Look, ano. The girl. Si Lola mo Blanca, mag ano, tapos na naman mag ano, mag mag mens si Blanca, si Lola mo, kaya yan nililigawan na naman oh. Yun, nililigawan na naman si Lola mo. <laughs> Tapos na naman kasi mag-mens mga kaurag si ano, si Bla, si Dogel eh. Kaya nililigawan na naman ng aso niya. Yan. Papasok na nga sa bahay namin oh, nang walang paalam. Oh. <laughs> Papasok. Katatapos pa lang kasi mag-mens si Dogel. Nililigawan na naman. Alam niya eh. Alam niya na naaamoy niya eh. Yun.
Ayun, malapit na naman magpa, ano, magpa-mate si, ano, si Dogger. Malapit na naman. Ayun, nagbabantay siya sa ilalim. Talagang binabantayan niya si Dogger. Ayun mga kaurag, oh, mga kalapatids, oh. Ayun yung blue bar na hinahanap ko. Ayun. Nasa pinakaitaas ng bahay nung uh, kapitbahay ng uh, nagkakalapati dyan. Ayun, oh. Sana ano, hindi siya lumayo. Kasi malapit lang naman eh. Dito lang naman yung bahay ko eh. Ayan oh. Tapos yung bahay ko mga kalapatids, dyan lang siya oh, sa may uh, isang kalye. Tapos dito naman yung bahay ko mga kalapatids oh. Yan, yung uh, kulay puti na van, yung katabi niyan, yung bahay ko. Yun, yung tatlong uh, puti oh. Bali, pinakawalan ko yung tatlong puti, ayun oh. Baka sakaling ano makita niya, ayun, yung tatlong puti oh. Pinakawalan ko yan. Baka sakaling makita niya mga kalapatids. Yan si Aso. Bali, malapit lang yan eh. Kasi may nag-aalaga din dyan na kalapati. Yan oh. Yun oh, hindi pa umalis mga kalapatids oh. Yun. Yun. Hindi pa umalis. Uh, antabayanan natin mga kalapatids. Kung saan siya pupunta mga kalapatids. Antabayan na, antabayanan natin. Sayang naman kasi yan eh. May ring yan na ano eh. May ring yan na Japan. Japan ring yan eh. Sayang naman eh. Pumiglas eh. Bali magdadalawang buwan na sa akin. Tapos kinuha ko yan kay Alpamor doon sa Barangay Tabuco nung ano pa eh. Bali, bali September five ata yun. Kung hindi ako nagkakamali. Eh ano na ngayon, bali November four na ata ngayon. Oo, November, ah, oh, November four, bali, bali mag ano na rin eh, magdadalawang buwan na rin yan sa akin eh. Pero ano eh, nakakalipad na siya ng uh, medyo mataas kasi ano na rin yung pakpak niya eh. Medyo Humahaba-haba na yung pakpak niya. Pero napansin ko paglipad dito, dito sa ano sa taas, sabi ko parang kulang yung pakpak na lumilipad. Sabi ko baka yun na yun. Kasi malapit lang dito eh, sa bahay ko eh. Tapos nakita ko dun. Yun oh. Ayun, bababa na, bababa na oh. Tingnan natin mga kalapatids, mukhang bababa siya oh. Ayun, mukhang magpapakain siya dito sa, papadagit siya dito sa ano, sa, dito. Dito, dito yung bahay eh, nung may-ari. Yan oh. May mga kalapate, ayun oh, may mga kalapate dyan oh. Bumaba siya rito eh. Yan oh. Yan sa mataas na bahay. Tapos ito, dati ko na tong kilala dati. May ano to eh, may, uh, may mga kalapate rin to. Ayun yung mga kalapate niya oh. Nasa kuryente, nasa wire oh. Yan. Bale dito yan mga kalapatids oh, sa bahay na yan. Ito, ito ata yung look niya eh, hindi. Ah. Mamaya tatanungin natin mga kalapatids pag may dagit siya ng uh, blue bar na may ring na Japan. Ayun ah. Yun mga kalapatids oh. Tapos dito naman yung ano, yung bahay na nagkakalapati. Yan. Ito hindi naman to, wala naman tong kalapati. Bali mataas lang yung bahay niya mga kalapatids, kaya tumutukod yan yung uh, mga kalapati. Karamihan dyan tumutukod eh. Ayan oh.
Sana hindi siya magpadagit mga kalapatids. <laughs> Sir, good morning sir. Nagba-vlog lang sir. <laughs> Nagba-vlog. Yun oh, sana hindi siya magpadagit mga kalapatids eh. Ayun oh, bumabalik siya eh. Mukhang ano na eh, mag... Pag pumunta rito mga kalapatids, tatanungin na lang natin mga kalapatids kung uh, kung uh, bumaba dyan mga kalapatids. Bale, andyan yung may-ari ng bahay. Oh. Bale, sinita ko ng konti. <laughs> Kasi exclusive. <laughs> Ayun. Hintayin natin pag may lumabas dyan na ano na binata, kasi kilala ko naman yung binata eh. Titingnan natin mga kalapatids kung uh, bumaba yan. Pero hindi pa naman eh, andun pa naman sa taas eh. Andun oh. Andun pa naman sa taas. Kaya baka mamaya pa yan. Malapit lang naman yung bahay ko mga kalapatids eh. Diyan lang naman eh. Baka, baka sakali makilala niya pa rin yung bahay ko. Kaya malapit lang eh. Ayan lang eh. Dito lang eh. Dito lang dadaan eh. Yung may kulay green na ano na tolda. Ayun pa oh. Ayun, hindi pa umalis. Ayun, nagsibabaan na yung mga kalapati niya oh. Baka sakaling madagit niya eh tatanungin natin si ano si uh, yung uh, binata diyan. Kasi dati ko naman siyang kilala dati, nagkakalapati talaga siya eh. Dito na ako nakatira dati noon. Bali nakita ko siya nagkakalapati talaga. Tapos nakita niya rin ako eh. Nag, bali kilala ko na rin sila eh.
Tatanungin natin mamaya mga kalapatids. Ayun, nagsibabaan na yung mga kalapati niya. Ayun. Ayun. Baka magpapakain na. Wala eh, wala pa tayo nakikita ng ano dito eh. Yung ano, yung teenager dito. Yan, bukas naman yung uh, gate niya. Um, nahihiya lang ako magtanong kung may tao eh. Bali, hintayin na lang natin kung uh, may lumabas na tao. Magsasabi na lang tayo mga kalapatids kung uh, may blue bar dyan na bumaba na may singsing na Japan. Tingnan natin mga kalapatids kung may ano, may uh, lumabas na tao kasi nakakahiya eh. Ayun oh. Ayun oh. Hindi pa umaalis oh. Ayun. Mag-isa lang siya dyan mga kalapatids oh. Kung sakaling tumawid yan, tatawid na oh. Ayun, bumababa na oh. Nakikita niya na yung mga kalapati. Ayun oh. Ayun oh. Andito yung mga kalapati. Ayun, ayun. Lumalapit na siya eh. Ayun oh. Ayun, mukhang inaalaw ng may bahay ng may-ari oh. Ayun oh. Inaalaw yung uh, kalapati ko. <laughs> Iwan ko, baka naiinis siya o ano. Kasi nabibidyoan ko yung bahay nila eh. Baka ano, baka naiinis siya na kuna na nakukunan ko yung bahay nila. Pero nakita ko naman, nagkita naman kami kanina, sabi ko nagba-vlog lang ako eh. Sabi ko sa kanya, sir, nagba-vlog lang po ako, sir. Kanina inalaw niya eh. Inalaw niya kanina eh. Andun pa oh. Andun pa sa itaas sa may maliit na terrace dun oh. Sa may uh, maliit na terrace yan oh.